You know.
Hi, Don Ruaya.
<laughs>
O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
Subscribe, you know. Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, isubscribe mo na yan. Ngayon mga paps, mag-vlog muli tayo sa ating mga pangmalakasang ibon. At bago tayo magsimula, nais ko lang i-shout out si Sir Derek, no, ng Fatima University mga paps. Alright, no, so alam mo kung anong kinuha niya? No? Visual yellow face lang naman. At bibigyan din natin siya ng freebie na Opa post yellow face post dun fallow. No, so DNA cock and hen, sure ang karga. Isasalang na lang at matured pa. So yala, let's go. So eto yon mga paps, oh. Wow! Ang ganda, oh. Wow! You know. Yellow face. No? Yan mga paps, oh. Yellow face. Possible dun fallow, possible Opa DNA cock at freebie na solid green, no? Opa post yellow face, post dun fallow. So yan, sobrang ganda mga paps, oh. Tingnan niyo yung yellow face. Habang tumatagal, tumitingkad yung kulay, oh. Dumidiin. Sobrang ganda. Grabe, tingnan niyo mga paps. Woo! Tingnan niyo, oh. Tingnan niyo yung ulo, yung tuka. Yan, dyan nyo malalaman na yellow face mga paps. Sa ulo, tsaka sa tuka na dilaw na dilaw talaga. Kasi kung aqua yan, yung tuka niyan, dark orange or red na. Ito dilaw. Oh, yan mga paps. Oh. Ganda, no? Ulitin ko, ang ID nito ay yellow face, possible dun fallow, possible Opa DNA cock, at freebie na solid green Opa post yellow face, post dun fallow DNA hen. Wow, sobrang ganda mga paps. Grabe, oh. Ganda, oh. Woo! Ang kulit, maliksi. Oh, malakas. Boss Derek, ayan, oh. Grabe, yellow face. Magkano na lang ngayon? Sobrang mura na lang. Oh.
Wow! Woo! Ganda! Kung gusto mo ng gantong parisan, all you have to do is to text or call me 09531364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Salamat sa iyo, Profesora Derek, no, ng Fatima University. No, ako mismo mag-aatid sa kanya, mga paps, no, sa school daw muna kasi nandun pa siya sa school, no, at hindi natin to ipapa-rider. Delikado, high mutation to, baka mapano pa sa daan. No, so antayin mo ko dyan, Boss Derek. Ako mismo ang maghahatid dyan sa Fatima. Sa mga hindi rin nakakaalam, bago ako nag-CEU o Centro Escolar University, no, doon tayo gumraduate, pero nag-isang taon muna ako dyan sa <laughs> Fatima. No, ang kinuha ko noon ay nursing, kaya sobrang malapit sa akin ang eskwelahan na yan. Dyan ako nag-start mag-college. No, so samahan niyo ako na pumunta doon sa kanilang eskwelahan para ihatid nga itong pangmalakasan na yellow face. Ulitin ko, kung gusto mo ng ganito mga paps, marami tayong bago ngayon. No? Kaya naman, kung magugustuhan mo sa mga hindi nakakalam kung paano mag-avail, all you have to do is to text or call me 0953-1364462. I-message mo agad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So, dyan lang kayo. Ihatid ko muna to, tapos magbablog na tayo. Ganda, oh. Wow. Ganda. Grabe. Oh. Grabe, napakagandang yellow face to. Ang malupit dito mga paps, meron pa siyang freebie na Opa post yellow face post done follow. DNA cock and hen kung gusto nyo ng ganito pang malakasan. Sakto mga paps, marami tayo ngayong bago. No, kaya naman, you can text or call me 0953-1364462. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
So, ang gaganda oh.
Ito mga paps, mga Opa Lutino Super Sable.
Yan, halo yan. May matured, may bata.
No, matured, ready to breed.
Wow.
At kung kukuha ka ng yellow face ha, may libre pa nitong isa.
Dami. So, ang gaganda oh.
No, so saan ka pa?
Yan, halo yan. May matured, may bata.
No, ang daming palibre mga paps. No, kung paano mag-avail, all you have to do is to text or call me 0953-1364462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
Dami. So, ang gaganda oh. Yan, halo yan. May matured, may bata. Wow.
Yan mga paps, sino nyo, pulang-pula yung ulo, pati buntot mga paps.
Dami.
Ito naman, back-to-back yellow face, done follow, Opa. Yan, kung gusto nyo ng back-to-back, ibig sabihin parehas yellow face, no?
Pwede. Ang malupit nito, naka-DNA na rin, cock and hen, kaya sure ang gender. No? So, ang gagawin nyo, isasalang nyo na lang, antayin nyo na lang mag-anak. Ganun lang kasimple mga paps. No? So, pag mga high mutation kasi, talagang automatic, no, na dapat ay naka-DNA cock and hen. No? So, kung paano mag-avail, all you have to do is to text or call me 0953-1364462. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito naman, mas maraming yellow face, mas makakamura ka, paps. No, ito puro yellow face to mga paps. No, so ito medyo bata pa to, nakikita nyo naman sa ilong. Yan, nasa 4 months. Yan, 2 months na lang, pwede na isa lang. Kasi sabi ko nga, ang maturity ng ibon ay nag-start ng 6 months. No, so yan. Pero yung iba kasi 4 months, nagmamature na kagad. Depende pa rin sa ibon mga paps, depende sa pag-aalaga. No, so ayan, ang gaganda niyan, meron solid, meron Ewing. No, kung paano mag-avail, ganun pa rin. I-text nyo lang ako sa 0953-1364462. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan, napakaganda niyan mga paps. Diyos ko. Ang maganda kasi nito, may karga pa tayong Dun Fallow tsaka Opa. So, ibig sabihin, pwede siya magbuga ng Opa Yellow Face o Opa Yellow Face Dun Fallow. No, so, do kayo mga paps. Ito malupit talaga sa lahat. Pinakamatindi. No, kung nagpa-project-project tayo nung naunang vlog, ito na yon, ito yung resulta. Ang ID nito ay Opaline Yellow Face Dun Fallow. Napakatindi ng karga nito mga paps. No? Diyos ko, kung magre-research kayo sa ibang forum, sa ibang Facebook or vlog, especially kay Ibon at iba pa, ito, isa sa pinakamatindi, bukod sa Opa Palid Yellow Face, ito ang pwede tumapat, ang Opa Yellow Face Dun Fallow. Yan, magka-level-level lang sila mga paps. Alright? Ito naman ay Super Red Suffusion. Napakaganda nito. Collectible items o collector's item mga paps. No? Tinagurian natin tong Super Red Suffusion dahil napakaganda. May dot-dot na pula sa katawan. Pwede pang kolekta to mga paps kasi nga rare. No? Dalian nyo na, kunin nyo na to. You can text or call me 0953-1364462 mga paps. Ito matured na. Isasalang mo na lang. Tsaka mga paps, nabibreed to. No? Huwag kayong magpapaniwala sa iba na hindi raw nabibreed. Nabibreed ang suffusion. Kaya kunin nyo na.